Hello, good morning mga kasangkay. Mayong buntag, no? So siyempre ngayon mga kasangkay ay tayo ay magsusundo ng galing sa abroad na, no? Ng tita ng aking mahal na kasangkay. So papuntang airport tayo ngayon mga kasangkay. So iiwan mo, uh, dadalhin ko muna yung aking mahal na kasangkay doon sa aming shop at iiwan doon. Ando doon pa siyang bibihis at kami ay didiretso kami doon sa airport. So ngayon, <laughs> masayang masaya tayo ngayon mga kasangkay kasi nga ay unang-una ngayon ng inyong kasangkay makakita ng eroplano sa personal, ha? Ito ay totoo yun, ha? Unang-una ngayon ng kasangkay nyo makakita ng eroplano. <laughs> Makakita na tayo ngayon ng eroplano mga kasangkay, ha? So ito ngayon, excited tayo ngayon sa pagsundo sa tita ng aking mahal na kasangkay. So tara na mga kasangkay. So tatawagin na natin sila para sumakay na dito at ako ay, at kami ay, sino ba yung sasama doon sa airport ay si Satilia, si Delia at saka si Nanay. So napakadami talaga ng uh, sasama para sa pagsundo doon sa airport sa tita nila. Ayun, nang dami talaga <laughs> ng sasama. Saan pa ba sasakay dito yung aming susunduin? <laughs> Baka doon na sa ano sa likod yun, ha? Sa compartment na sasakay yung aming susunduin. Kaya yun mga kasangkay, so i-ready na natin at tatawagin na natin sila para makakita ng inyong kasangkay ng eroplanong maganda at malaki. At ayan pala si Kasangkay Abi ay ihati din natin yan doon sa kanyang trabaho. Ayan, sasama muna natin. Ayan, so andun na, tinawag ko na silang lahat mga kasangkay.
Daghan pa kayo ano, maorasyon.
So ayan mga kasangkay, ha, yung susundo doon sa airport ay <laughs> mas <laughs> ewan kung may space pa nito dito yung sasakay galing sa airport. Yung susunduin natin galing sa abroad.
May space talaga eh kasi bababa naman kami dalawa ni Abi.
Ah, bababa pala kayo. Okay, sige. Ayan pa yung iba naglalakad eh. Sasama din yun. Napakadami ng susundo. <laughs> Akala mo, sino yung susunduin? Si tita lang yung susunduin namin, ah. Yan. Madaming madami talaga kami.
Hi guys.
Mm. <laughs> Airport na kami.
Ato na kami sa airport.
Ayan. <laughs>
Nantawa ang amon passenger princess.
Gigigdaan lang ba? Dami sa imong ano ba? Plaster ba?
Z! Z!
<laughs> Gigda siya.
Hmm.
So ayan mga kasangkay, pa-airport na kami ngayon. Makakita na kami ni nanay ng eroplano. <laughs> Kakita ka nanay sa eroplano nga arag sa lapit na.
Ang galupad.
<laughs> Ang galupad lang.
Ang galupad lang.
Matsyag ko di man taguro sini makapalapit. <laughs>
Swerte ta lang kung may ma-depart eh nga, ano, nga lapit sa.
Ah. Ayan.
<laughs> Nging, nging, Churay. Din ka, Z? O din ka, Z? B. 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 <laughs> Duga, gaga. B. B.
<laughs> But, okay guys, are na kami sa highway. Ay, highway.
Ah, National Highway na eh. Pa-airport na talaga to.
Yes.
Malapit na. <laughs> Kakita na kami ng eroplano ni nanay. <laughs> Excited na si nanay. Excited ka na na makakita eroplano. <laughs> Ayan mga kasangkay.
Are na kami.
Ah, airport. Malapit na kami sa airport talaga. Ito na. Nakaliko na tayo.
Oh, pero knock, knock out na si Z.
<laughs> Makakita na kami mga ano, eroplano. <laughs> Ah, narito.
Wala na. <laughs> Knock out.
Yan. Yan. Malapit na airport na kami eh. Eh baka eh nakalapag na yung eroplano ah. Anong oras na? eleven at ten forty-two.
It's ten forty-two.
Ah, hindi na yung eroplano. Ano ang ano niya, ang lapag? Ano daw eh? eleven forty at ten forty.
ten, ten forty.
Okay. ten forty. Yan. Sana makakita kami ng ano, eroplano. Uy, din tani magi. Kay daw di salakyan. Pwede ni diyan.
Ha?
Sugat, no?
Oo. Dito. Ay na kami.
Ah, gate one. Ayan. Ah, video, video. Ayan, dito na kami sa airport. Ayan, stop over po. First time ko to dito makapasok, ha. <laughs> Tapos, hindi tayo makatto, masunod-sunod sa ila.
Hmm.
Ah, dito tayo eh, no? Sa airport na kami mga kasangkay. Ah, saan na ba yung aeroplano?
Welcome to Silay Airport. Malakat na daw pa Thailand to dan.
Thailand.
<laughs> Ara na Cebu Pacific.
Oh, ara na, oh.
Cebu Pax tita how?
Oh, Cebu Pacific. Oh, oh.
Ti ara no?
Ayun na mga kasangkay, aeroplano. <laughs> Nakakita na tayo ng aeroplano. <laughs> Andiyan na pala. Andito na si Day, ano. Ari na sa di.
Ari na.
Ari na, ari na. Ari na di ang among ginasugat. Gali. Medyo day. Ay, dali, tawa pila tadi. Na.
Hindi ka dito gaway oh. Ay meron.
Uh, ilang tawas tita mo. Ayan, hanapin na natin mga kasangkay. Ano, andito na pala yung eroplano. Nauna pa sa amin. Ayan. Pwede mangguro katon mo.
Ha?
Katon sinusundo namin. Ito na, naoga na biday.
Naugan.
Ah. Ayan, baba na lang si Kasangkay sa Tiliya para hanapin kasi medyo nadili kami. Ayan, ando doon na si Kasangkay sa Tiliya. Amo na ni siya ang ano. Amo na ni. Ang eroplano nga ano. Ando doon yung eroplano eh. Sayang. Nauna sa amin yung eroplano. <laughs> Sayang, di natin nakuna ng maayos yung eroplano, yung paglapag kasi nauna naman sa amin. Tinanghali kami. Naligaw kami. Ayan.
Hindi pa namin nakita yung aming sinusundo eh. <laughs> Ayan si Satilia oh. Hindi pa namin makita. Or baka hindi pa nakababa. Yung loading di oh.
Ay, ato siya patod po sa may waiting area. Diri kita mapa masunod ka na to sa plano, sakay.
Ah! Day! Day! Sa may waiting area daw be. Ayan na mga kasangkay ang atin abroad. <laughs> Ayan na. Yung abroad natin, ayan na oh. Ayan na yung aming sinundo. Ayan. Hello, ang abroad namin, ayan na. <laughs> Ayan na yung sinundo namin. <laughs> Hello, hello. <laughs> Sige ah.
Buli, buli, buli.
Ah, mabugat na, bugat na.
Inay, mag-alang.
Ah, sige ah. <clears throat> Ayan na mga kasangkay. So, ayan, nagkita na kami ng aming sinundo. Medyo nahirapan din kami maghanap ha. <laughs> Nahirapan kami maghanap ng aming abroad eh, ng aming sinundo eh. Ah, ayan, so siyempre ngayon mga kasangkay ay ah, dito na tayo ngayon. At saka siyempre ay gusto ko picturean yung ano, yung ano yan, yung eroplano. Sayang, hindi ko na picturean. Malayo eh, malayo.
Space, space.
So, welcome to Bacolod City. <laughs> Sige ah, ah grabe yung dala-dala.
Salamat sa pagsugat.
Bugat-bugat gali day. Sige day.
Hindi, magaan lang.
Wala, hambal mo maganti, wala na ko nagnaog kay siling mo magaan.
Oo, magaan lang.
Yan mga kasangkay yung ano natin yung ayan ah.
Hello, kasangkay.
<laughs>
Ay, sige, kwaon lang natin nila.
Ano na siya?
Ay, sorry, nalipatan.
Ano na siya? Ah, <laughs> ayan, grabe yung ano eh.
Ay, thank you, day.
Parang gold ang kulay ng ano ng bag oh. Nag-iinaw-inaw eh. <laughs> Nagbabanag.
Ingulot ko lang ni sa ba- ano, hinaboy lang ni dito.
Kumusta, kumusta day? Kumusta day? Kumusta ang biyahe halin sa Singapore?
Okay lang.
Okay lang, okay lang day.
Mm, okay lang.
Ah, sige day ah.
Isang baklod nun nga na lang.
Ah.
Sige.
To you.
Sakay ko plano.
Sige day ah. Te, okay lang biyahe day sa eroplano day. Okay lang, malinaw man day, linaw man.
Okay lang. Mm, di no.
Linaw, okay, okay. Ayan ang abroad natin, yung sinundo natin yan. Dito na siya sa sasakyan natin.
<laughs>
So, ayan, so ayan ang ating kasangkay sa Tilya ay nahirapan maghanap.
Hello, kasangkay.
Ara na siya sa tubang ko.
<laughs> Aw, ara ka sa tubang? Ba't wala ka mo nagkilala na nga duwa?
Wala ko pa siya kita.
<laughs> Wala sila, hindi sila nagkilala na eh, kasi dalawa.
Hindi, nakikilalan ba na nag-chat ko kay Day, ano, Day, Day, kita ko na Day Judel.
Ha? Da, dalawang taon din sila hindi nagkita eh. <laughs>
Saja
Hindi, hindi nagkakilala eh. <laughs> Okay, sige, uh, lakad na tayo mga kasangkay. So, siyempre, sa ato na yan, ang ano diri, diri sa ato.
Bye guys.
Ito dito nga, siling maguyab ka dito, day. <laughs>
Wala ah.
Ha? Wala ka to nang uyab?
Uyab, pamuya pa to kung may nagkusunada.
Uyab. Ay na.
Parang ah, wala dahil.
Ginasugo ka na tao.
Hindi mo na sala.
<laughs> Ah, abi ko eh, nakauyab ka na to day eh.
Nagkasumag
Wala gali day.
Bye.
Di daw balita ko may kasunod-sunod ko no sa imo eh.
Mm.
Ala, oo, ang ligad nga sa post mo ta.
Ha? <laughs>
<laughs>
Para may ara ta Singaporean ah. Mga-practice mo lang ta Chinese ah. Ano?
Di kabalo ka na, ga-Mandarin ta ang ano ta, ang sa Singapore.
Chinese to rin.
Oo, Mandarin.
Mandarin.
Mandarin ah.
Ay, <laughs> sa Shanghai.
Anong Mandarin? Ang Mandarin? Ah, amo na.
<laughs> Amo nang ligad nga amon gin ano.
Nani hawa. <laughs>
<laughs> Kabalo ka na.
<laughs> Di, kabalo ka na?
Kabalo ka na ta ni ni hao ma.
Ano na yan ni Amaray?
<laughs> Ni hao ma.
Ni hao ma.
Sa Shanghai.
Amo na?
Ah.
Ah, okay.
May mga ambal pa sila. Ila expression go go ay buang ko ay.
<laughs>
Amo din
<laughs>
Boring.
buing ka, buing buang.
Di pagambal tayo buing, ambal mo tayo, gago ka. <laughs>
Numbers ta nga ano ta nga Mandarin kabalo ka.
Ay, hindi. Hindi ko mag-istorya sa'yo. Ako na naman English.
English.
Ah, English lang. Ah, okay.
Uh, ate.
Hindi ka mag mag
So ayan mga kasangkay, kwentuhan to natin galing sa ano, ang ating Singaporean. Si Idol Analisa. <laughs>
<laughs> Fresh from Singapore.
Ah.
Mm, wala tulog. Halin maghapon.
Wala pa tulog. Anong oras ka dito naglakat sa ano?
Sakit sa ulo.
Nag
Nagabi, mga ginulungos ko naman mga alas nuwebe.
alas nuwebe sa?
Gabi.
Ah, kagabi pa man?
Oh, kaya ang flight ko, alauna.
Tapos nag Uy,
Ay, hindi ka
Uy,
abot yung kagaon pa na sa Manila ka na.
katulog. Sa Manila daw, wala ka nakatulog.
Oh, agahon. Wala man.
Hmm, pila pila biyahe, pila ka oras biyahe?
Halin Singapore sa ano, Manila.
Oh, to Manila. Oh.
Ah, tatlo ka oras kag ano, forty-five minutes.
Lapit lang gali.
Layo-layo man oh, oras.
Layo layo man kay siyempre eroplano eh.
layo.
Mag
Layo pa magbiyahe pa Cauayan.
Gani.
tatlo ka oras.
<laughs> Diyos me.
<laughs> Daw kawayan lang kag ano.
Ah, dasig lang no?
<laughs> Mm, dasig.
Pero mas dako tong eroplano kaysa diri no?
Cebu Pacific man gyapon ang sakyan ko halin to.
Pe- ah, dito pero dako to.
Mm, diba?
Ah, Singapore ka, Manila, Cebu Pacific, magkano.
Mas dako lang to no. Ah, Cebu Pacific man gali gyapon no.
Welcome to
So ayan na.
Sakay, lagi ka eroplano madaan.
Kinig kayo mga sangkay kasi ah, ano eh.
Kasakay na eroplano na ang pangarap ro lang sa eroplano.
Amo gani.
Ah, nangarap ka lang. Ari, nangarap pa ni makasakay eroplano.
Oh.
<laughs>
Sakay tayo eh.
So, hindi ako ma-work.
Ha? Ako nakasakay na ako no. Ah, wala pa, wala pa. Gusto ko makasakay ng ano.
Uy, pero ginerbyos ka una mo nga sakay.
<laughs>
<laughs> Nervyos ka lang gid po.
Ginerbyos. Kinulbaan, kinulbaan.
Hmm.
Kung ano abi, kung kung ga-turbulence bilang ano dai ang eroplano mo na nga kahawa.
Ado.
Ba?
Oo.
Dokulbang ka day, no?
Ada magulpi lang ka. Imo nga ano daw kahawa.
Ah. Tapos ina daw ginahaboy-haboy ka, aw ka panganod.
Sa panganod guro. Mm.
Akaya ko lang nagasakay mga octopus.
Batsi man gali mo.
<laughs> Gisakay mga Viking.
Pero galing day kay taas-taas abi daw tukas kahawaan ang iyong pinser daw gaan eh. Oh, taas-taas daan.
Ari tayo. Daw mga cotton candy. Oh.